Gabing-gabi na nga yung akala mong makakita ka ng diwata pero yung nakita mo, parang di ata. Bago ang lahat ng mga kaganapang iyan, intro muna tayo. Hello mga kalamoy, magandang hapon sa inyong lahat. Alam kong nagtaka kayo kung bakit naiiba yung ating intro.
True.
Syempre, isa lang ibig sabihin yan, wala ako sa aking bahay. Why? Nasa Canada tayo for today's video. Pinalapit ko nga yung pamangkin ko dahil kamangha-mangha yung dala niya.
Akala
Akala ko itlog para lutuan na. Why? Isa palang pitchay. O hindi isa, ang dami nun.
sobrang
Sobrang amaze ako dahil pwede na palang magtanim sa egg tray. Kaya naisipan kong itanim sa egg tray ay puno ng niyog. At kung sakaling magbago ang isip ko, puno na lang ng saging.
at
Pero mas magandang itanim yung inahing manok para diretsuhan na. Yung tipong inahing manok na mag-a-arrange sa kanyang sariling itlog sa egg tray. Why?
eh
Ito pala yung daan patungo sa ating hasyenda. Kung naalala nyo yung isang video natin. Pero parang hindi nyo naalala. Hindi mo nga siya naalala kahit binigyan ka ng sobrang pagpapahalaga.
I was afraid this time would come. I was.
Humuhugot ka na naman, hindi naman sila relate.
meron
Meron pala tayong mission for today's video. Bukod sa makikilamon, why? Makikilamon talaga. O hayan, lumamon nga.
at
At syempre, giling-giling muna para madaling matunaw yung kinakain nating biscuit. Why? Para-paraan, kasi nakikain lang. Syempre, ganyan talaga kapag meron kang mama. Mama! Mama knows best. Mama knows best. Why? Na mama knows best naman hinuon eh. Very thankful talaga ako dahil nandyan pa si mama. Yung inang hindi matiis ang anak. Kaya mama, pautang naman dyan kahit five hundred lang. Tingnan natin kung hindi mo ba ako matitiis. At sumapit na nga ang kadiliman.
at
At ito yung ating hinihintay.
mabuti
Buti na lang huminto na yung ulan. Dahil kung hindi, mababasa ako sa mission ko.
yung
Yung sako ang main equipment natin dyan. At sa aking katangahan ay nako, yung ispat hindi pa nadala.
at
Alam niyo namang panay withdraw. Ayan, makalimutin yung tao.
maghihintay
Maghihintay lang tayo sandali dahil darating din yan sa tamang panahon. Why? Ispat ra ganito.
gabing-gabi
Gabing-gabi na nga dyan, kitang-kita nyo naman. Pero yung akalain mong makakita ka ng diwata pero parang di ata.
yung
Parang sa tingin ko, puting kaprito. Of course, ito na yung hinintay natin na tamang panahon og naa ng ispat tirang dapita. Pero halata talaga na yung tighawid ko sa kamera. Why, tighawid ka diha? Yung tagahawak ko talaga sa kamera ay hindi professional. Why? Dahil kitang-kita nyo naman kung hindi tayo pugot, yung puwet lang yung na-videohan. Taga eragod ni Gustisya.
Why, asang hustisya?
Balik tayo sa ating misyon. Ito pala yung misyon natin.
Kailangan
Kailangan na natin kunin yung manok ng kapitbahay. Why? Mapriso na gid ka ana.
Why, tarungan na diha.
Tarungin mo talaga. Ito pala yung inahing manok natin. May eight na anak yan. eight! O, oh, spilinga daw be. Aw, ay nalanggod di pagsaba. Kay kinukuha na natin ang inahing manok dyan.
First,
First time ko talagang dakpin to. Mabuti na lang hindi ako tinuhak.
Dahil yung inahing manok ko ay nako, nanunuhik talaga ito. Mag-behave ka talaga chicken kung ayaw mong matinula. Disclaimer nga pala, no animals hurting in this video.
Yung tagahawid ko ng flashlight, parang nangangawit na yung kamay niya.
At nakukuha ko na nga yung isa, tapos may dalawa pa dyan at nagsimula na yung kalbaryo namin. Dahil yung akala ko, behave na behave talaga, pero nagsimula nag nagtakbuhan.
Dahil parang may marathon ata.
Hindi ko pa nga sinabing one two rigido. Tumakbo na kayo agad.
Ito talaga yung pinakaayaw ko sa lahat, yung takbuhan.
Dahil natatakot akong mabawasan yung aking timbang. Why?
Yung ginawa kong misyon, hindi naman nakakahingal, nakakawala ng hininga. Itodo mo pa yung takbo mo.
Yung mga little chicken talaga, why little chicken nagyod?
Spilinga daw be. Ay, nasige pa spiling diya, kabalo ka, nagkalisod ako dire.
Yung mga piso ko nga pala, naka-vitamins yan.
Nakainom yan ng tiki-tiki kaya sobrang liksi.
Yung tipong titigil na sana ako pero pinanindigan ko talaga ang salitang kaya go-go pa rin tayo dahil hinahamon tayo ng mga chicken na to.
No retreat, no surrender. To.
Sinasabi nilang kamang-kamang baby. Lumipas na ang limang oras. Why, limang oras talaga.
Siyempre, parang hirap natang magdakip ng mga walang kasalanan.
Sinabi ko nga sa assistant ko nga diri ba, diri ba, kay naas siya diri.
Dali-dali naman siyang pumunta pero parang wala talaga akong nakita dyan.
At syempre natatakot
Talaga ako baka may ahas.
Baka kasi matuklaw pa ako ng ahas, ang layo pa naman sa ospital.
Ako na nga yung humawak ng flashlight dahil parang aabutan kami ng liwanag nito.
Sako diyan lang sako. Pugong ayun.
Unsa man kay gainuwi ka?
Halata talaga na hindi pa ako galit dyan. At eto na nga, oh ayan, dinakip na.
Ah. Mm-hmm.
Isa, dalawa, tatlo, magtago na kayo. Nandito na ako.
Mm, huli kayo.
Pagkatapos kong mahuli ang pangpito,
Isa na lang talaga yung kulang.
Pila naman iyang anak. To.
Kulang isa.
To.
Kulang isa.
To. To. Two, four,
Nun, imo nang dap dakupon ma.
two, four, six, seven. Isa na lang.
Isa na lang.
Turo. Ra.
Parang nahihirapan na ata ako magbilang.
kung nagtataka pala kayo kung sako lang yung sinidlan ko. Ay, sinidlan.
Lan.
Sako yung nilagyan ko ng mga manok.
Dahil
Dahil kung basket, ay nako, wala kami nun. Meron namang balding may takip pero parang
hindi ako komportable dahil pa kapag uwi ko sa bahay ay nako, matigas na yung mga manok ko.
At syempre nadakip na natin yung pangwalo and it's time na to go.
Why English?
Yung mga anak pala ng manok ko ay malalaki na, hindi pa niya hinihiwalay. Ewan ko talaga.
First time pa niya itong ginawa sa buhay niya.
Dahil kadalasan talaga isang buwan lang, tapos iiwanan na niya yung
Yung anak niya. Very hot yung chicken ko noon. Pero ngayon parang nagsasawa na ata ito. Ayaw niya na ata sa roaster. Gusto niya yung inahin na naman. Why? Naging tomboy pa. At syempre diretso kulungan na yan.
Siyempre,
Syempre yung una kong nilagay dyan yung inahing manok. At sinunod ko na ang walong anak niya.
sa gusto nga palang bumili online na ito sa Lazada, why nagbuot-buot na pod ka.
Sa mga nagtatanong kung ano yung kaliwat ng ating manok, aba syempre, secret.
At ayan na nga, complete predicate. Chinecheck ko nga yan pa isa-isa dahil baka hindi na nakakahinga. Pero mabuti naman maayos naman kalagayan nila. At hinanap ko na ang doorknob ng palasyo nila. Why?
Unsay doorknob? Basig pertahan.
Oh, pertahan ba?
Ay, door na siya. Wala na siya knob. Door ng palasyo nila.
Why nga nang nag-away na pod mo diha?
Murag mo exit na ta kay basin maglayog na hinuon mo dirang dapita.